Sari, ayan, gusto na talagang umulan. Ayan, makulimlim na yung langit, oh. Ayan, malakas yung hangin. At makulimlim yung langit. Ayan, so nandun ako kanina sa tindahan. At nagbibilang ako ng aking mga milyones. <laughs> Milyones talaga, diba? <laughs> Ng aking mga barya-barya. Tapos ayan, napansin ko naman medyo makulimlim at parang gusto na namang umulan at malakas talaga yung hangin. Ayan, maya-maya lang siguro nito mga kasari is uulan na. So panty. <laughs> May panty na tuloy. Pasok tayo ulit dun sa tindahan ni Kasari. So ayan, kanina na nagbibilang ako mga kasari ng aking ayan, mga barya-barya dito. Ayan, wala na akong barya, oh. Tapos, yung aking mga tagmimiso is wala na rin. Ayan. Pinaryahan ko na kasi kanina mga kasari, pinabuo ko. So, ayan, meron tayo dito. So, natigil tayo kasi merong bumili ng tubig. So, ito nga palang pinapakita ko mga kasari. Ito po yung alkansya na bubuksan namin ng every end of the month kasi idadagdag namin dun sa lupang kinuha namin. Kaya meron kaming mga ganyan-ganyan. So, nagbubukod talaga kami mga kasari pag kami merong pinag-iipunan. Naglalagay kami ng ibang alkansya kasi di ba nga pinaglalaanan yun. So, nagbubukod kami. At bukod doon, talagang meron akong mga alkansya dito na talagang nagseseparate din ako kasi pag nahirapan ako or na-short ako sa mga bibilhin ko dito sa tindahan, meron akong mabubuksan. At meron din akong alkansya dito mga kasari. Ayan. Ito naman, iniipon ko ito kasi bayad ng mga interest ng mga sinanla ko yung mga alahas ko nung kumuha kami ng lupa. So, meron akong alkansya dito para doon. Ayan, para pag magbayad tayo ng mga interest, hindi man tayo makakuha, at least makabayad tayo ng interest, diba? At meron din ako dito mga kasari, isa pang alkansya. Ayan. So, itong alkansya na to, nag-iipon lang talaga ako kasi, di ba nga meron tayong mga naisanla. Bubuksan natin ito at kung magkano yung maabot, siya yung ipangkukuha natin sa mga alahas na sinanla natin. Kaya mas maganda mga kasari, meron tayong mga ganito. Naghuhulog-hulog tayo ng mga magkano, 10 piso, 5 piso, at least meron tayong naitatabi sa ating munting tindahan. Kasi nga, lalo't lalo na ngayon mga kasari, kailangan ko talagang mag-ipon. Kasi lahat ng alahas ko is naisanla ko para lang maibili ko talaga ng lupa. Kaya itong alkansya na to nakalaan para makuha natin yung mga alahas na sinanla natin. Maliban doon sa mga alkansyang meron pa tayo dito sa ating tindahan.
So katulad nitong aking alcohol na ito, nakalaan itong mga pinaghuhulog ko dito para pangbayad ng interest kasi hindi naman natin agad-agad makukuha lahat kasi pag-iipunan pa natin. So ito naman, hinuhulugan ko lang ito ng 2 piso, 3 piso, <laughs> minsan 5 piso, ganun lang, pabarya-barya lang. At least pag ma-short ako sa tindahan ko, meron din akong maidudukot. So mga kasari, ang lakas na talaga ng hangin. Ayan, malakas na talaga yung hangin mga kasari, baka biglang mag-brown out. O siya, yan lang muna mga kasari at na-share ko sa inyo yung aking mga pinag-iipon ng mga alkansya-alkansya. Maganda rin kasi na may ganun tayo mga kasari, para naman sa ganun pag meron tayong pinaglalaanan at pag wala na tayong makukuhanan is meron tayong maidudukot. O siya mga kasari, mahangin na talaga. Bye-bye!